Napaisip ka na ba kung ang pagmamakaawa sa isang tao para manatili sa buhay mo ay tunay na magdudulot ng kaligayahan? Ang sagot ay malinaw. Hindi. Ang pagsusuma mo para manatili ang isang tao sa buhay mo ay hindi lang walang silbi, kundi masama rin para sa iyo. Tandaan mo na hindi mo kailangan gawing prioridad ang isang tao na titignan ka lang bilang opsyon. Karapat-dapat kang mahalin at igalang, at hindi mo kailangang magmakaawa para dito. Tama ang sinabi ni Maya Angelou. Huwag kang magmakaawa para sa pag-ibig kung isa ka lang opsyon para sa kanila. Sa panahon ngayon, tila napakakomplikado at mailap na ang pag-ibig at mga relasyon. Ang pressure na makahanap at mapanatili ang pagmamahal ay mas madalas na humahantong sa mga kilos na pilit at hindi natural. Pero papaano kung iba ang magiging pananaw natin sa pag-ibig? Paano kung imbis na maghabol o pilitin ang damdamin ng iba, ay hayaan mo na lang na dumaloy ang pagmamahal ng natural at naaayon sa mga prinsipyo ng Stoicism? Ang Stoicism, Brad, ay isang sinaunang pilosopiyang Griego at nagtuturo sa atin na magtuon sa mga bagay na kaya nating kontrolin at bitawan ang mga alalahanin tungkol sa hindi natin makokontrol. Sa video na ito, tatalakayin natin kung papaano magagamit ang mga aral ng Stoicism para maunawaan ang tunay na kalikasan ng pag-ibig, kung bakit hindi natin dapat desperadong habulin ang atensyon ng iba, lalong-lalo na sa mga lalaki, at kung papaano magbigay ng puwang sa ating buhay upang ang pagmamahal ay lumago ng kusa. Bago natin simulan ang paglalakbay na ito sa sinaunang karunungan, may munting hamon akong ibinibigay sa inyo. Sa mga komento sa ibaba, isulat nyo ang pinapapahalagan ko ang aking halaga. Habang naghahanda tayong tuklasin ang mga makapangyarihang aral na ito, sabay nating yakapin ang paggaling at liwanag na naghihintay sa ating kaisipan. Hinihikayat kitang tapusin ang buong video at huwag palampasin ang alinman sa mga aral na ating ibabahagi. Ang limang leksyon ay naglalaman ng mahalagang mensahe na maaaring baguhin ang pananaw mo sa buhay at pagmamahal sa iba. Kaya huwag mo itong balewalain, Brad. Sa numero uno tayo. Unawain at isabuhay ang stoic na pagmamahal. Ang stoic na pagmamahal ay hindi tungkol sa mahigpit na paghawak. Ito'y tungkol sa marahang pagpapakawala ng may kabutihan at malasakit. Sinabi ng dakilang stoic na si Seneca, Kung saan naroon ang isang tao, naroon ang pagkakataon para sa kabutihan. Ang pahayag nito ay ang tunay na diwa ng Stoic na pagmamahal, ang pagpapamalas ng kabutihan at mabuting hangarin sa iba nang walang inaasahang kapalit. Tinuturuan tayo nito na ang tunay na pagmamahal ay kusang loob na pagbibigay at pag-aalaga, hindi ang pagtanggap ng kapalit. Ang Stoic na pagmamahal ay naiiba sa karaniwang pagmamahal na nakikita natin sa mga pelikula o nababasa sa mga kwento. Hindi nito hinihiling na kumilos ang iba ayon sa ating nais o suklian ang ating nararamdaman. Sa halip ay nakatuon ito sa pagiging mabuti at pagsuporta. Halimbawa, kung may kaibigan kang dumaranas ng pagsubok, iniaalok mo ang iyong suporta at pag-unawa. Hindi dahil may inaasahang kang kapalit, kundi dahil iyon ang tamang gawain. O sa isang relasyon, maaaring piliin mo ang maging matiisin at maunawain sa pangangailangan at damdamin ng iyong kapareha, kahit magkaiba pa kayo ng pananaw. Ang ganitong uri ng pagmamahal ay maaaring magdulot ng mas malusog at totoo na relasyon. Sa pagsasabuhay ng Stoic na pagmamahal, matututo kang pahalagaan ng mga tao kung sino sila, hindi base sa iyong mga inaasahan. Binabawasan nito ang pagkadismaya at hidwaan na dulot ng hindi natutupad na inaasahan at nagdudulot ng kapayapaan at pagtanggap sa inyong ugnayan. Sa pagyakap sa Stoic na pagmamahal, mababago nito ang paraan ng iyong pakikitungo sa iba. Makakabuo ka ng mga relasyon na nakabatay sa respeto at kabutihan at tunay na pagmamahal. Habang ginagawa mo ito, matutuklasan mo nga mas pinapahalagaan mo ang iyong sarili dahil hindi mo hinahabol ang pagkilala o pagmamahal ng iba. Sa halip ay ikaw ang nagbibigay ng isang mahalagang bagay, ang iyong kabutihan at respeto ng bukal sa loob. Tandaan mo, kapag iginagalang mo ang iyong sarili, hinahayaan mong dumaloy ng natural ang pagmamahal sa iyong buhay, katulad ng agos ng tubig sa isang payapang ilog. Okay, sa ikalawang lesson tayo. Paggamit ng karunungan sa pagpili ng mga kasama. Makinig ka, Brad. Ang pagpili ng tamang kaibigan at kasamahan ay parang pagpili ng kakampi sa isang laro. Kailangan mo ng mga taong patas, susuporta sa iyo at tutulong na magtagumpay ka sa buhay. Sabi ni Epictetus, isang Stoic na philosopher, makasama mo lang ang mga taong mag-aangat sa iyo, yung mga naglalabas ng iyong pinakamahusay na katangian.
Ibig sabihin nito, dapat kang tumambay sa mga taong nagpapabuti sa'yo, yung nagtutulak sa'yo na gumawa ng mabuti at nagdadala ng magandang bagay sa iyong buhay. At bakit ito mahalaga? Kapag ang mga kasama mo ay magaganda ang ugali, malaki ang posibilidad na maipasa nila ito sa'yo. Halimbawa, kung palaging tapat at mabait ang kasama mo, baka mapansin mo nga nagiging tapat at mabait ka na rin. Pero kung ang lagi mong mga kasama ay negatibo o hindi mapagkakatiwalaan, maaapektuhan ka rin ng hindi mo namamalayan. Sa anumang relasyon, kaibigan man o romantiko, malaki ang epekto ng mga taong nakapaligid sa'yo. Halimbawa, ang kaibigan na palaging nagbibigay ng suporta kapag sinusubukan mo ang bago o ang partner na nakikinig sa kwento ng araw mo ay mga taong nagbibigay ng positibong epekto. Pero hindi lahat ng relasyon ay maganda. Kapag palagi kang nakakaramdam ng lungkot o stress pagkatapos makasama ang isang tao, oras na para pag-isipan kung tama pa ba ang relasyon na iyon para sa'yo. Tandaan mo, karapat-dapat kang itrato ng may respeto at kabutihan. Ang pagmamahal sa sarili ay bahagi ng tamang pagpili ng mga tao sa buhay mo. Piliin ang mga taong nirerespeto ka at tinutulungan kang mag-grow. Kapag ginawa mo ito, mas magiging masaya at matagumpay ka sa lahat ng aspeto ng buhay. So eto na yung ikatlo. Maglaan ng panahon para magmuni-muni sa relasyon mo. Pakinggan mo to, Brad. Ang pagmumuni-muni sa relasyon ay nangangahulugan ng pagsusuri kung papaano ka nito naaapektuhan. Napapaligaya ka ba ng presensya ng isang tao sa buhay mo? Napaparamdam ba nila sa iyo na suportado at nauunawaan ka nila? Halimbawa, kung may kaibigan kang laging nakikinig sa iyo kapag kailangan mo ng kausap, ito'y isang positibong relasyon. Pero kung may kaibigan ka nga madalas magdulot ng stress o lungkot, baka oras na para pag-isipan mo kung dapat mo siyang bigyan pa ng espasyo sa buhay mo. Ganon, tulad ng isang hardin, ang mga relasyon ay nangangailangan ng regular na pag-aalaga. Sabi ni Marcus Aurelius, isang stoic na pilosopo, ang tao ay narito upang magtulungan. Turuan mo sila o tiisin mo sila. Ganun lang yon.
Ipinapaalala nito na ang relasyon ay dapat may kabuluhan at kapaki-pakinabang sa isa't isa. Kung hindi ay kailangan mo nang magdesisyon kung ayusin ito o tuluyan ng bitawan. Pahalagahan mo ang iyong sarili sa relasyon na nararanasan mo. Naranasan mo na bang laging ikaw ang nag-a-adjust o nagbibigay para sa isang tao ng parang hindi ka pinapansin? Hindi ka nag-iisa, pero may mas mabuting paraan para harapin ito. Sabi ni Cicero, walang makakapagbigay ng mga matalinong payo sa iyo, kundi ang sarili mo mismo. Ang pahayag na ito ay paalaala na alam mo kung ano ang nararapat para sa iyo. Ang pagpapahalaga sa sarili ay nangangahulugang pagtanggap ng karapat-dapat kang itrato ng tama. Halimbawa, Brad, kung nasa isang pagkakaibigan ka na laging ikaw ang gumagawa ng effort, pero hindi ito nasusuklian, oras na para mag-set ng boundaries. Sa mga romantikong relasyon, ang pagpapahalaga sa sarili ay maaaring makahulugan ng pagtanggi sa mga bagay na laban sa iyong paniniwala o sa mga taong hindi nagtuturing ng respeto sa iyo. So, nasa pang-apat na tayo na punto, matutong bumitiw o bumitaw. Ganito kasi yon. Minsan ang sobrang kapit ay nagdudulot lang ng mas maraming sakit. Sabi nga ng isang kasabihan, ang tunay na lakas ay hindi sa pagkakahawak, kundi sa kakayahang bumitaw. Kung nasa isang relasyon ka na palaging kailangan mong humingi ng atensyon o baguhin ang damdamin ng iba para sa'yo, madalas ay nauuwi ito sa pagkabigo. Ang pagbitiw ay nagbibigay daan sa inyong dalawa na magpatuloy sa mas makabuluhang direksyon. Ang pagbibitiw ay hindi pagtalikod, kundi pagtanggap na hindi mo kontrolado ang lahat. Binibigyang daan nito ang mga bagong relasyon at karanasan na mas angkop sa iyong buhay. So nasa panglima na tayo. Kilalanin ang kapangyarihan ng pagmamahal sa sarili. Sana ay maisabuhay mo ito. Maganda kasi ito. Ang pagmamahal sa sarili ang unang hakbang patungo sa tunay na kaligayahan. Sabi nga ng kilalang pilosopong si Lucius Annius Seneca, kung hindi mo alam kung saang pantalan ka patutungo, wala kang hangin na magiging pabor sa'yo. Ibig sabihin, Kung hindi mo alam ang tunay mong halaga at ang direksyon ng nais mong tahakin, hindi mo rin magagamit ng tama ang mga oportunidad na ibinibigay sa iyo sa buhay. Ang pag-unawa at pagtanggap sa sarili mong halaga ay mahalaga, hindi lang sa pang-araw-araw na buhay mo, kundi lalong-lalo na kapag mahal mo ang sarili mo. Kapag mahal mo ang sarili mo, inilalatag mo ang pamantayan kung paano ka dapat tratuhin ng iba. Halimbawa, kung iginagalang mo ang sarili mong oras at damdamin, mas malamang na hindi ka mananatili sa isang relasyon na hindi ka pinapaligaya o pinupuno. Alam mo sa sarili mo na karapat-dapat kang mahalin at respetuhin, gaya ng pagbibigay mo nito sa iba. Baka sabihin mo, makasarili ka. Hindi naman ito pagiging makasarili. Ito ay simpleng pagkilala sa pangangailangan mo at pagtanggi na makontento sa kulang. Sa mga relasyon, ang pagmamahal sa sarili ay nagsisilbing gabay. Ito ang tumutulong sa iyo na makilala kung sino ang tama para sa iyo at kung kailan ang oras para ikaw ay lumayo. At dahil dito, inaakit mo rin ang mga taong tama, yung mga may respeto rin sa sarili nila at marunong magmahal ng tama. Alam mo ba na ang mga tao ay naaakit sa kumpiyansa sa sarili at tunay na paggalang sa sarili? Higit pa rito, ang pagmamahal sa sarili ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip at linaw ng damdamin. Kapag tunay mong minamahal ang sarili mo, hindi ka basta-basta papasok sa isang relasyon dahil lang sa kalungkutan o takot na mag-isa. Marunong kang maghintay ng tunay na makabuluhang koneksyon dahil alam mong karapat-dapat ka. Tandaan mo, ang bawat relasyon ay nagsisimula sa sarili mo lamang. Kung hindi mo kayang mahalin ang sarili mo, magiging mahirap para sa iba na mahalin ka rin ng tama. Yun na yun, Brad. Sana ay may natutunan ka sa leksyon na ito. Ako si Mark, ang inyong narrator. Hanggang sa muli, salamat.